Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Mariel at nais kong simulan ang kwento ko sa isang simpleng tanong. Paano mo ba haharapin ang isang pangyayari na nagpapabago sa lahat ng bagay na alam mong totoo? Ika nga nila, kung hindi mo kayang harapin ang nakaraan, paano ka magsisimula ng bagong kabanata? Pero hindi ko kayang magpigil. Kung saan man ako pupunta, ang nangyari sa aking 18 BG birthday, hindi ko matanggal sa isip ko. Ito ang simula ng lahat, nung mga oras na yon, para akong nasa isang panaginip. Nandyan ako, nag-enjoy sa birthday ko, surrounded by friends at family. Kakaibang saya, parang hindi ko pa nararanasan yun, yung sobrang dami ng mga tao, tawa, kantahan at syempre mga regalong bitin na bitin sa puso ko. Si Tito, siya yung pinakamalapit sa akin sa lahat ng tao. Siya yung unang tumulong sa akin nung namatay si Papa. Siya yung naging tatay ko at hindi ko siya kayang palitan, pero hindi ko akalain na doon sa gitna ng saya, magsisimula ang isang kwento na hindi ko kayang tanggapin. Si Tito, na para ko ng pangalawang tatay, biglang may iba na siyang itsura sa aking mga mata. Nandyan siya sa tabi ko, nagsasaya at bigla siyang lumapit. Yung tingin niya, iba. Parang may mga mata siyang may gustong iparating, pero hindi ko matukoy kung ano. Hindi ko kayang tumingin ng diretso. Tapos, parang isang mabilis na pangyayari, nagkatinginan kami. Yung mga mata niya. Ramdam ko yung bigat, parang may naglalaban na init sa kanyang mga mata at hindi ko matukoy kung siya ba'y naguguluhan o natatakot. Hindi ko na malaman kung ano ang nangyari. Parang may pagkakaintindihan kami, pero hindi ko matanggap. Ang puso ko parang naglalaban. Gusto ko sanang umalis, pero hindi ko magawa. Naramdaman ko yung init ng katawan niya, at kahit na may isang bahagi ng utak ko na nagsasabi, "Huwag," isang bahagi ko ang naguguluhan, parang may magnet na hinihila ako palapit. Ramdam ko yung init ng hininga niya sa batok ko, yung malapit niyang presensya. Para bang ang bigat ng pakiramdam ko, hindi ko alam kung anong klaseng pakiramdam yun. Hindi ko rin alam kung anong nangyari, kung bakit nagbago lahat ng bigla. Nandyan pa rin siya, pero may distansya. Gusto kong magsalita, pero natatakot akong baka mawalan ako ng tito na sa buong buhay ko ay tinuturing ko ng ama. Ano ba ito? Sabi ko, bakit ako maghahanap ng kasalanan sa sarili ko? Pero hindi ko kayang takpan ang nararamdaman ko. Hindi ko kayang magtago pa, hanggang ngayon, hindi ko alam kung paano ko siya haharapin. Hindi ko pa nasabi kay Mama kasi baka magalit siya. Baka sabihin niyang ako pa yung may kasalanan.
Kung masabi ko lang sana ang nararamdaman ko, baka mabigyan ako ng sagot sa mga tanong ko. Pero paano? Lahat ng tanong ko parang walang sagot. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ano ang tatawagin ko sa aking nararamdaman. Tito, bakit mo ako ginanon? Hindi ko alam kung dapat ko bang patawarin ang sarili ko o dapat ko bang kalimutan na lang lahat. Hindi ko pa rin alam kung saan papunta ang kwento ko. Pero ngayon, iniisip ko, baka may kasagutan dito sa mga kwento ninyo. Ano kaya ang dapat kong gawin? Gusto ko lang sanang malaman kung may ibang nakakaranas ng ganito. Bakit ko nararamdaman ito at paano ko matatanggap ang nangyari? Sana matulungan mo ako, Ye. Sana matulungan ko ang sarili ko. Wala akong tatay. Hindi ko na rin matandaan kung ano ang pakiramdam ng may tatay sa bahay. Namatay siya noong bata pa ako, at ang mga alaala ko tungkol sa kanya, parang mga ulap na lang na dahan-dahang nawawala. Minsan, naiisip ko kung ano kaya kung buhay pa siya ngayon. Pero, sa totoo lang, hindi ko na kailangan magtampo o magtaka kasi nandyan naman si Tito. Si Tito, siya yung naging pangalawang tatay ko. Siya yung laging nandyan kapag may kailangan ako. Siya yung unang dumaan sa bahay pagkatapos ng libing ni Papa, at mula noon, parang siya na yung nagsilbing guro, kaibigan, at pangalawang ama ko. Hindi ko na matandaan kung kailan siya naging parte ng buhay ko, basta ang alam ko, hindi ko kayang wala siya. Hindi ko alam kung paano ako maghahanda ng pagkain ng mag-isa, o paano makakausap ang ibang tao nang hindi siya nandyan upang magbigay ng payo. Si Mama, sa kabila ng pagiging malapit ko sa kanya, hindi ko siya kayang itanong ng mga personal na bagay. Parang may wall kami, may distansya. Hindi ko siya masisi kasi busy siya sa trabaho, kaya minsan, hindi ko na rin siya gustong istorbohin. Hindi ko masyadong naramdaman yung closeness na dapat sana'y meron kami, kaya siguro si Tito na lang yung nahanap kong pagmamahal. Ang mga kwento namin ni Tito, madalas tungkol sa buhay, mga araw na magkasama kami, at kung paano ko natutunan kung paano maging matatag. Lagi niyang pinapaalala sa akin na kahit malungkot ang mga nangyari, dapat hindi mawala ng pag-asa. Minsan, sinasabi niyang di wala kang ibang dapat gawin kundi magsikap, Mariel. Kung gusto mong makuha ang pangarap mo, kailangan mong magsakripisyo. At ako, bilang bata, parang ang dali niyang paniwalaan. Madali kong tanggapin ang mga salita niyang yun. Hindi ko akalain na isang araw, ang mga sinabi niyang yun ay magiging bahagi ng isang lihim na matagal ko nang iniiwasan. Hindi ko rin siya matanong tungkol sa kung anong nangyayari sa akin dahil wala na akong ibang makakapitan kundi siya. Kaya nang nangyari yun, sa birthday ko, pakiramdam ko na wala na akong ibang takbuhan. Si Tito lang. Siya lang ang alam kong pwedeng magsabi sa akin kung anong dapat kong gawin. Pero ang tanong ko lang, paano ako magiging buo ulit, kasi kung tutuusin, siya lang naman ang naroroon. Siya lang ang nakakaintindi. Hanggang sa nangyari yung gabing iyon, nag-iba na lahat. Si Tito na parang pangalawang tatay ko, hindi ko alam kung paano ko siya haharapin.
Pero siya lang naman ang nagbigay sa akin ng lakas. Hindi ko kayang basta-basta limutin siya, kasi siya lang ang natirang matatag na nasa buhay ko. Kahit na hindi ko alam kung ano ang mga susunod na mangyayari, isang bagay lang ang sigurado ko, hindi ko kayang kalimutan si Tito. Kahit anong mangyari. Wala akong ibang natutunan kundi siya, at sa kabila ng lahat ng mga tanong, siya pa rin ang sa akin ay makakapagbigay ng sagot. Pero bakit nangyari ito? Bakit siya? Bakit ako? Hanggang kailan ko kayang magsinungaling sa sarili ko? Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Yung mga unang araw pagkatapos ko magsabi kay Tito, parang ang bigat. Wala akong ibang naramdaman kundi takot at guilt. Hindi ko alam kung anong naging epekto ng confession ko sa kanya, pero yung mga tingin niya sa akin, iba na. Hindi ko maintindihan kung bakit siya tahimik. Yung tingin niyang minsan ay may kakaibang bigat, hindi ko na alam kung ito ba'y pag-aalala, galit o pagdududa. Yung dati niyang pagiging malapit at bukas, biglang naging malamig at malayo, nagkikita pa rin kami, pero may distance. Hindi ko alam kung ako ba'y nag-imagine lang o talagang may pagbabago sa aming dalawa. Si Tito, na parang tatay ko, bigla na lang parang hindi ko na kayang abutin ang tingin niya. Sa mga simpleng usapan, ramdam ko yung kawalan ng dati niyang pagka-comfortable sa akin. Sa mga simpleng pagtingin, alam kong iniwasan na niya ako, at ang sakit nun. Hindi ko alam kung anong nangyari, kung anong naiisip niya. Alam ko na hindi madali yung nangyari, pero hindi ko rin kayang ipaliwanag yung nararamdaman ko. Alam mo, minsan naiisip ko na baka magsisisi siya. Baka iniisip niyang pinili ko yung landas na yun at hindi na niya ako kayang tanggapin. Baka iniisip niyang masyado na akong malakas at independent at hindi ko na siya kailangan. Bawat araw na lumilipas, nakakaramdam ako ng higit pang takot. Takot na baka mawalan ako ng bahagi ng pamilya ko. Takot na baka mawala ang tingin niya sa akin bilang isang anak. Takot na baka hindi na ako makabalik sa pagiging buo ulit. Yung relasyon namin, parang unti-unting nawawala, parang namamatay na hindi ko man lang namamalayan. Hindi ko kayang magpanggap. Kasi habang araw-araw akong nagsusubok na magpatawad sa sarili ko, nahihirapan akong tanggapin yung mga ginagawa ko para maitama ito. Gusto ko sanang yakapin siya, makipag-usap, magsabi ng sorry, pero wala akong lakas. Parang naiinis ako sa sarili ko kasi hindi ko kayang ayusin yung pagkakamali ko. At natatakot ako na baka hindi na siya magtiwala sa akin. Na baka hindi na niya ako makita bilang ako, kundi isang tao na may kasalanan. Nung gabi na yon, nagsimula akong magtaka kung tama ba ang ginawa ko. Pero hindi ko kayang magsinungaling. Hindi ko kayang magpatuloy nang hindi ko nailabas yung nararamdaman ko. Masakit, pero wala na akong magagawa. Pati sarili ko. Hindi ko na kayang magtago. Kung hindi ko siya kinailangan sa mga panahong yon, baka hindi ko na siya matutunan. Ngayon, napagtanto ko na si Tito lang ang nagbigay ng kahulugan sa lahat ng bagay na nangyari. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung anong mangyayari sa amin.
Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Kasi kahit gaano ko siya kamahal, ramdam ko na baka hindi na siya makabalik sa dati. Pero nandyan siya. Hindi ko alam kung dapat ba akong maghintay o mag-move on na lang. Ang tanging sigurado lang sa akin ngayon, yung mga araw na nagdaan, walang katumbas na halaga. Pero paano nga kung wala na siya? Paano kung hindi na siya makakabalik? Simula nung nangyari yun, lahat nagbago. Wala akong ibang nararamdaman kundi ang bigat ng pagkakamali ko, at ang tanong na bakit ko pa ginawa yun? Hindi ko alam kung paano ko haharapin si Tito. Yung malapit ko na sana siyang pamilya, bigla na lang naging estranghero sa mata ko. Gusto ko na lang tumakbo at magsimula ng panibago, pero hindi ko alam kung saan. Si Tito na lang yung natirang matatag sa buhay ko, at ngayon, parang siya pa yung pinakamalayo, wala nang kwento kami, wala nang kwentuhan tuwing gabi. Kung may pagkakataon man na nagkakasama kami, parang may distansya. Nandyan siya, pero parang ang layo-layo niya. Alam kong tinatago niya yung nararamdaman niya at masakit yun para sa akin. Lahat ng mali ko, parang siyang bumangon at tinanggal sa buhay ko. Hindi ko na kayang ibalik yung dating tito na tawa kami ng tawa, na parang walang problema, kahit hindi ko siya kinakausap, ramdam ko yung lungkot ko sa bawat araw. Pati ang pamilya ko, parang may nararamdaman ding pagbabago. Si Mama, hindi na ganun kalapit. Hindi ko siya kayang tanungin kung ano ang nararamdaman niya, kasi siguro, alam na rin niyang may nangyaring hindi dapat. Ang mga usapan, yung mga simpleng tanong, hindi na pareho. Yung mga mata nila, parang nagsasabing may tinatago akong lihim. Hindi ko kayang sabayan yung galit nila sa akin, kaya mas pinili ko na lang manahimik. Bawat araw, binabalikan ko yung mga oras na kasama ko pa si Tito. Hindi ko na kayang tanggapin na ito na lang ba ang magiging buhay ko. Bawat pagtingin ko sa kanya, may sakit akong nararamdaman. Gusto ko siyang yakapin, pero natatakot akong hindi niya na ako papansinin. Gusto ko sanang magsalita, pero parang hindi ko kayang gawin yun. Hindi ko kayang harapin ang mga tanong na iniiwasan ko. Hindi ko kayang malaman kung ano ang magiging reaksyon niya kapag nakikita niyang nahihirapan ako. Hindi ko kayang makita siyang masaktan dahil sa kasalanan ko. Si Tito, hindi ko na alam kung anong tingin niya sa akin. Bawat araw na magkasama kami, parang nawawala yung dati niyang pagiging tatay ko. Wala na yung mga yakap na nagbibigay sa akin ng lakas, wala na yung mga salitang nagpapaalala sa akin kung gaano ako kahalaga. Saan ba ako nagkamali? Bakit ko ba pinili ang magtapat sa kanya nang hindi ko naiisip ang mangyayari? Kadalasan, naiisip ko na sana hindi ko na lang sinabi. Sana na lang iniwasan ko. Pero alam ko sa sarili ko, hindi ko kayang magsinungaling, ang sakit ng mawalan ng isang tao na naging sandigan ko sa buong buhay ko. Ang hirap magpatuloy ng hindi siya bahagi ng buhay ko, at ang pinakamalungkot sa lahat, hindi ko alam kung paano ko siya babawiin. Hindi ko alam kung may pag-asa pa. Bawat gabi, tanong ko sa sarili ko, bakit ko pinili na maging ganito? Alam ko na masakit sa kanya.
Pero parang hindi ko kayang baguhin ang nangyari. Hindi ko kayang magpatawad sa sarili ko. Hanggang kailan ko kayang buhayin ang kasalanan ko sa bawat araw, pati yung mga simpleng bagay, nagsimula na ring magbago. Wala na yung mga pagkakataon na magkasama kami sa sala, magbibiruan, magtutulungan. Yung mga simpleng pakiramdam na si Tito ang nagpapalakas sakin, na siya lang ang nakakaintindi, nawawala. At habang tumatagal, mas lumalala yung nararamdaman kong kalungkutan. Minsan iniisip ko, paano na lang kung hindi na siya bumalik? Kung hindi ko na siya mabawi, magiging okay pa ba ako? Minsan, sa mga gabi na mag-isa ako, hindi ko na kayang itago pa. Laging bumabalik sa isip ko ang mga nangyari. Bawat detalye ng gabing yon, para bang paulit-ulit na pelikula na ayokong panoorin pero hindi ko maiwasang magpatuloy. Nakatanim sa utak ko ang tanong na tama ba yung ginawa ko. Ang sakit na hindi ko na kayang iwasan. Kaya't maghapon akong nagmumuni-muni at habang lumilipas ang mga araw, unti-unting bumangon ang mga tanong na hindi ko alam kung may kasagutan pa. Ano ba talaga ang dahilan ko? Bakit ko ba isinakripisyo ang relasyon ko kay Tito para lang sa isang lihim na hindi ko kayang ipaliwanag? Hindi ko na alam kung anong klaseng relasyon meron kami. Para bang pinili kong madala ang sarili ko sa isang landas na hindi ko alam kung saan papunta. Kaysa matakot, pinili ko na lang magsalita, pero hindi ko alam na ang susunod na mangyayari ay ganito kalaki ang magiging epekto. Naguguluhan ako. Hindi ko na kayang tanungin siya, at hindi ko kayang tanungin ang sarili ko. Ang sakit na mawalan ng isang tao na sa lahat ng aspeto, siya yung naging sandigan ko. Lalo na't ngayon, siya na lang yung nararamdaman kong may malasakit sa akin. Pero bakit nga ba ako ganito? Hindi ba't ako pa rin ang may kasalanan? Sa mga araw na binabalikan ko ang lahat ng nangyari, naiisip ko na sana hindi ko na lang sinabi. Sana hindi ko na lang inilabas yung nararamdaman ko, pero alam ko rin na hindi ko kayang patagilid lang. Hindi ko kayang magpatuloy na hindi ko nalalaman kung anong nararamdaman ko. Gusto ko na sana magpatawad sa sarili ko, pero parang ang hirap. Ang hirap tanggapin na ako na lang ang naging dahilan ng paglayo sa kanya, ng pag-aalangan niyang makipag-ugnayan sa akin. Ang tanong ko na lang, paano ko ba aayusin ang lahat ng ito? Hanggang kailan ko kayang magtago sa sarili ko? Ano ba ang gusto ko? Magsimula ng walang iniisip na panghihinayang o magpatuloy sa buhay na may kaakibat na galit at sakit sa puso ko. Hindi ko na alam kung paano magsimula muli. Minsan naiisip ko, baka kaya hindi ako makapag-move on dahil hindi ko pa natutunan patawarin ang sarili ko. Hindi ko kayang ibalik ang lahat ng dati at hindi ko kayang gawing parang walang nangyari. Pero gusto ko sanang magbago. Gusto ko sanang magkaroon ng lakas na magsabi ng sorry kay Tito. Pero paano kung hindi niya matanggap yun? Paano kung wala na siyang pakialam sa akin ngayon? Siguro, ang pinakaimportanteng tanong ay kung paano ko mapapalitan ang nararamdaman ko.
Yung pakiramdam na parang ang bigat ng lahat ng ginawa ko. Hindi ko alam kung anong mangyayari, pero natutunan ko na hindi ko kayang isisi ang lahat sa ibang tao. Siguro, sa kabila ng lahat ng nangyari, ang unang hakbang sa pagpapatawad sa sarili ko ay tanggapin na hindi ko kontrolado ang lahat ng nangyari. Minsan, ang pinakamalaking pagkatalo ay nagiging pagkakataon para magbago at mag-grow. Gusto kong magsimula muli. Hindi ko pa alam kung paano, pero hindi ko kayang magpatuloy nang hindi ko natutunan na ang mga pagkakamali ko ay parte ng aking buhay. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa amin ni Tito, pero ang natutunan ko, kahit na mahirap, ay kailangan ko rin mahalin ang sarili ko. At hindi ko matutunan iyon kung patuloy akong magtatago. Nagising ako isang umaga na may pakiramdam ng pagpapatawad. Hindi ko alam kung saan nagsimula, pero alam ko lang na hindi ko na kayang magpatuloy ng ganito. Gusto ko nang magsimula ulit, kahit na alam kong ang sakit at galit ay hindi basta mawawala. Si Tito, kahit anong mangyari, ay isa pa ring bahagi ng buhay ko. Hindi ko na kayang magpanggap na okay lang ako na walang kanya. Gusto ko siyang makausap, gusto ko ng kasagutan sa mga tanong ko, ngunit paano ko gagawin yun? Saan ko haharapin ang mga bagay na naitago ko? Yung guilt na nararamdaman ko, parang isang mabigat na bag na hindi ko matanggal-tanggal. Yung takot na baka hindi ko na siya kayang balikan, o baka hindi na siya magtiwala sa akin. Nagsimula nang magtakda ng takdang limitasyon sa bawat galaw ko. Minsan naiisip ko, baka nga, hindi na siya magiging pareho, hindi ko na kayang magtago pa. Hindi ko na kayang magpatuloy na puro ang bigat na lang ang dala ko. Kaya't nagdesisyon akong subukang makipag-ayos. Pero saan ako magsisimula? Paano ako magsasalita ng walang natirang pagdududa o takot? Nakakalito kasi sa totoo lang, yung takot na baka ma-reject ako, baka magalit siya sa akin, yun ang mas matinding challenge. Hindi ko alam kung anong mangyayari, pero alam ko na hindi ko kayang magpatuloy na hindi ko sinubukan. Nakita ko ang kaibigan kong si Ria. Matagal ko nang kilala si Ria, at siya yung tipo ng tao na hindi ka iiwan. Kahit anong mangyari. Hindi ko na kayang itago pa, kaya't dun ko inihinga lahat ng nararamdaman ko. Tinulungan niya akong mag-reflect sa lahat ng nangyari, at sinabi niyang, "Mariel, hindi mo kayang baguhin ang nakaraan, pero may kontrol ka pa sa kung anong gagawin mo ngayon." Hindi ko alam kung paano ko siya pinapakinggan, pero parang bigla akong binigyan ng lakas na makita ang sarili ko sa ibang paraan. Hindi ko na dapat isisi ang sarili ko sa lahat ng nangyari. May kasalanan ako, pero hindi ibig sabihin nun na wala na akong pagkakataon na magbago. Dati, iniisip ko na isang pagkakamali lang ay magbabago na ang lahat, pero ngayon, naiisip ko na hindi ganun kadali. Ang tunay na pagbabago, nagsisimula sa pagharap sa sakit at pagkatalo. Si Ria, kahit na hindi siya ganun kalalim ang nakikita sa mga nangyari, siya yung naging ilaw ko sa madilim na daan na tinatahak ko. Sa kabila ng lahat ng pain at guilt, natutunan ko na hindi ko kayang mag-isa. Hindi ko kayang lutasin ang lahat ng ito nang walang suporta mula sa mga tao sa paligid ko.
Kaya't nagdesisyon akong humarap kay Tito. Alam kong matagal ko nang iniiwasan siya. Pero kung gusto kong magbago, hindi ko na kayang magpatuloy ng walang maayos na pagkakausap. Hindi ko alam kung anong mangyayari, pero ang sigurado ko, hindi ko na kayang mabuhay na may dalang ganitong klase ng sakit. Gusto ko na sanang magsimula ulit. Gusto kong bawiin ang lahat ng mga pagkakataon na nawala dahil sa hindi ko pagpapasya. Ang tunay na pagpapatawad, nagsisimula sa sarili. Hindi ko na kayang magpatuloy na may galit sa sarili ko. Nais ko nang maghanap ng kapatawaran, hindi lang kay Tito, kundi pati na rin sa sarili ko. Hating-hating ko na yung pakiramdam na hindi ko alam kung anong nangyayari sa akin. Parang umaabot na sa punto na hindi ko na kayang magpanggap na okay ako. Hindi ko na kayang magtago sa takot na baka hindi ko na kayang maayos lahat ng nagkalat na pagkakamali. Na hindi ko na kayang ayusin yung tinamaan ko. Si Tito, siya yung naging tulay ko sa lahat ng kabiguan, sa lahat ng sakit, pero siya rin yung naging dahilan kung bakit nag-iba lahat. Siya lang naman ang natirang matibay sa buhay ko, at ngayon, siya na rin ang nagiging sanhi ng sakit na hindi ko kayang ipaliwanag. Hindi ko alam kung anong meron sa gabing yon, pero parang may kumulo na sa dibdib ko. Isang bagay na matagal ko nang iniiwasan. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Bawat paghinga ko, parang may takot na dumarating. Hindi ko kayang magpatuloy na wala siyang kasamang pagsagot. Lahat ng tanong ko, walang sagot. Si Tito, bigla na lang hindi makapagsalita. Yung mga mata niyang parang hindi ko na kayang basahin, hindi ko na kayang intindihin. Minsan, naiisip ko na siguro, iniisip niya na ako'y isang pagkakamali, nandyan siya, sa harap ko. Parang gustong-gusto ko nang magsalita, magpaliwanag, magsorry. Gusto ko sanang yakapin siya, pero hindi ko na alam kung paano. Takot akong baka hindi niya na ako yakapin. Takot akong baka mawala na yung tiwala na binigay niya sa akin. Hindi ko na kayang magpatuloy na hindi ko siya makausap. Sabi ko na lang sa sarili ko, kailangan ko nang maglakas loob. Bakit, Tito? Tinanong ko siya ng diretso. Bakit hindi mo ako pinapansin? Wala ba akong halaga sa'yo? Siguro, nung sinabi ko yun, hindi ko na kayang pigilan pa ang lahat ng nararamdaman ko. Ang sakit. Yung bawat salita na lumabas sa bibig ko, parang isang dagok sa puso ko. Hindi ko alam kung anong reaksyon niya, pero sa pagkakaalam ko, gusto ko lang malaman kung anong nangyayari. Gusto kong malaman kung may pag-asa pa ba. Kung may pagkakataon pa ba kami. Pero tahimik lang siya. Wala siyang sinabi. Mariel, sabi niya, ang tono niya mabigat, parang may hinagpis na hindi ko kayang intindihin.
Hindi ko alam kung anong nangyari sa atin. Hindi ko alam kung paano kita titingnan. Hindi ko alam kung anong nararamdaman ko at hindi ko kayang magpatuloy na parang walang nangyari. Doon ko lang naisip na hindi lang ako yung nasaktan. Pati siya yung nasaktan na hindi ko alam kung paano ipaliwanag. Siguro, sa loob niya, may mga tanong din siyang hindi kayang itanong. Siguro, ganun din siya sa nararamdaman niya. Lahat ng mga hindi nasabi, lahat ng mga saloobin, nakapaloob na sa isang pagtingin. Tinutukso ko ang sarili ko kung nagkamali ba ako. Pero hindi ko kayang tanggapin na ito na lang ang magiging buhay ko. Kung ganito na lang tayo, Tito, paano na tayo? Sabi ko sa kanya na parang gusto kong umiyak pero hindi ko kayang gawin. Ang sakit. Gusto kong magsalita ng buo, ng totoo. Gusto kong magtapat pero natatakot ako. Nais kong lumuhod at magmakaawa pero hindi ko kaya. Kasi ang sakit, Tito, ang sakit na makita kang ganito, ang sakit na hindi ko kayang ayusin. Ang sakit na hindi ko kayang ibalik ang lahat ng tayo, hindi ko na alam kung paano ko makakabalik. Hindi ko na alam kung paano ko babawiin ang mga pagkakamali ko, sabi niya. Pero kailangan ko ng oras. Hindi ko kayang magbigay ng sagot ngayon. At doon ko lang naisip na hindi ko pala kayang baguhin ang lahat. Hindi ko kayang pilitin siya na tanggapin ako agad. Gusto ko lang maging buo ulit, pero alam ko na hindi ko kayang baguhin ang takbo ng buhay namin. Hindi ko alam kung anong mangyayari pagkatapos ng gabing yun. Pero alam ko lang, kahit na puno ng takot at pain, kailangan ko siyang maharap. Kailangan ko siyang tanggapin at kailangan ko ring tanggapin ang lahat ng nangyari. Hindi ko kayang magpatuloy na may mabigat na pasanin sa puso ko. Kailangan ko ng closure. Kailangan ko ng kasagutan. Hindi ko pa rin alam kung anong nangyari pagkatapos ng gabing yun. Minsan, naiisip ko, baka nga hindi ko pa kayang magpatawad sa sarili ko. Pero at least, sa mga araw na dumaan, unti-unting napapansin ko yung pagbabago sa sarili ko. Parang may mga araw na kahit papaano, natututo na akong tanggapin ang mga nangyari. Hindi ko kayang burahin ang lahat ng sakit, pero natututo akong tanggapin na hindi lahat ng pagkakamali ay magtatagal habang buhay. Si Tito, hindi pa rin ganun kasimpleng magbalik sa mga normal na araw namin, pero sa mga araw na yun, naaalala ko na hindi naman ako mag-isa sa lahat ng ito. Si Ria, palagi siyang nandyan, nagbibigay ng lakas at pananaw. Hindi ko kayang magpanggap na okay lang. Pero natututo akong maging buo, na kahit sa kabila ng lahat ng nararamdaman ko, may mga tao pa ring nagmamalasakit sa akin. Si Tito, hindi ko pa alam kung magiging normal pa ba ang lahat. Hindi ko alam kung babalik kami sa dati, pero hindi ko na kailangan ang kasagutan ngayon. Ang pinakamahalaga sa ngayon, natututo akong tanggapin ang sarili ko. Hindi ko na kayang magtago ng mas matagal.
Hindi ko na kayang magpatuloy na nagtatago ako sa mga tanong na hindi ko pa kayang sagutin. Sa tuwing naiisip ko siya, naaalala ko yung mga araw na magkasama kami, yung mga simpleng tawanan, at yung mga gabi na magkasama kami sa sala. Pero ngayon, naiisip ko, ang mahalaga na lang maging buo ulit. Bawat hakbang na ginagawa ko, mas nararamdaman ko na nagiging mas matatag ako. Hindi ko alam kung anong mangyayari bukas. Hindi ko alam kung babalik pa kami sa kung paano kami dati, pero hindi ko na kayang ipilit. Ang kaya ko lang, ayusin ang sarili ko. Hindi ko kayang baguhin yung nakaraan, pero natututo akong tanggapin na ang mga pagkakamali ay parte na ng buhay ko. Hindi ko kayang iwasan ang sakit, pero natututo akong hindi na hayaan na maghari ito sa buhay ko. Hindi ko na kayang pigilan ang nararamdaman ko, pero hindi ko rin kayang palaging magtaglay ng galit. Sa mga susunod na araw, siguro magiging mahirap pa, pero natututo akong maglakad muli, magpatawad sa sarili ko, at maghintay ng pagkakataon na baka isang araw, magbalik kami sa kung anong meron kami dati. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa relasyon namin ni Tito, pero natutunan ko na kailangan ko ring ipaglaban ang sarili ko. Kung hindi ko kayang magpatawad sa sarili ko, paano ko pa kayang patawarin ang iba? Kaya sa ngayon, pinili ko na lang na magpatuloy, hindi para magtakip ng mga pagkakamali, kundi para matutong magpatawad at magbago, at sana, sa bawat hakbang ko, matutunan ko na ang pagpapatawad ay hindi isang bagay na madaling makamtan, pero isa itong hakbang patungo sa mas maliwanag na bukas. Hindi ko alam kung anong mangyayari, pero ang importante, nagsimula akong maghilom, kahit na unti-unti lang.